Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, pakita ko sa inyo yung mga nakating natin na mga bao ultimato, mga kaagimat. Oh. So, sobrang dami na nila. Yon, hindi pa nakat. Hindi pa. Mga ilang sako na lang natira. Ito, mga ano din to, mga bao na hindi pa nakat. Tingnan mo. Hindi pa siya nakat. Kuha ko ng isa, ha. Isang mata, isang bibig. So, ito, ganun din. Yung mga libon ko, naubos na yung walang mata, walang bibig. Naubos na yung mga libon, yung natira. Isa mata, isa bibig na lang, mga kagimat. Pero magkumpra pa ako or magbibili pa ako ng maraming walang mata, walang bibig. Okay? Para sa inyo, mga kagimat. Kasi araw-araw meron kasi nag-order sa atin ng mga bao. So, ito, yung nakat na natin. Yung ibang batch nito, mga kagimat, hindi ko na na-vlog. Naisip ko ngayon na i-vlog ko bago ko i-dispose. Kasi ano eh, for documentation purposes na tunay talaga na maraming kumukuha sa atin at legit tayo, mga kagimat. At saka yung mga ano natin, mga kagimat, yung gusto nito, hindi ko na to kayang gamitin lahat. Pwede itong ihalo pang sangkap or pang insinso. Libre to, mga kagimat. Ibibigay ko to basta punta kayo dito. Gusto nyong kumuha, sa inyo na to, itong nakating, mga kagimat. Kung sinong gusto, kasi kung hindi, eh, dispose ko na to. Tapon ko. Ito, mga kagimat, oh, marami pa. Kasi isang karton. Malaki na karton to, ah. So, ito, mga kagimat, hindi ko pa na tapos pagkat yung iba. Libon to, mga kagimat, pero hindi ko pa natapos sa pagkat yung iba. Ika-cut ko pa. Ito, isang mata, isang bibig. So, marami to, mga kagimat. Kung gusto niyang manghingi nito para gawin yung sangkap sa mga gamit or mag-insinso kayo sa mga gamit, palinaan nyo, insinsuhan nyo para maging mas malakas at mas matibay, eh, pwedeng ito yung gamitin, mga kagimat. <laughs> Ito yung gamitin ninyo para yung, kasi bertod na to eh, bertod pangkalikasan na to. Halo-halo to, mga kagimat, mga merong libon dito, walang mata, walang bibig. Meron ding isa mata, isang bibig. Yun yung usual na ginagamit ko. At meron din paminsan-minsan yung tatlong mata, isang bibig or dalawang mata, dalawang bibig. Pero minsan lang talaga yan nakukuha. Okay, mga kagimat.
Ang bao na to mga kaagimat, eh, ang bertud nila tagaliwas, meron itong taglay na kabal at kunat at tagaliwas mga kaagimat. Pero yung libon, meron yung taga-bulag at saka hindi putukan ng baril. Yung isang mata, isang bibig din naman, meron din siyang pampaswerte na taglay. So, kahit sa side mga kaagimat, gilid na, eh, meron pa rin tong bertud, meron pa rin tong kapangyarihan. So, pangsangkap. Hindi ibig sabihin na sa side siya, wala nang bertud. Meron, meron. Basta kahit yung ibang mga antingeros, yung cutting, yung mga dust or mga powder niya sa pagkat, ginagamit pa yun nila pang sangkap. Kahit mga ganito mga kagimat, oh. Ginagamit siya pang sangkap. Kahit yung sapal ng niyog mga kaagimat is pwedeng ginagawang insenso, pausok. Pwede, pwede. How much more ito, yung bao talaga. Mas malakas siya. Kung sino man gusto nito, punta lang kayo sa bahay ko. I-text nyo ako or contact sa Facebook ko na Agimat ni Pharaon. Ay, message nyo ako sa Messenger. Or i-text nyo ako sa 0905-805-1987. Okay mga kagimat, libre lang to mga kagimat. Kasi dumadami na. Pag once na makat ko na yan sila, dagdag na naman. At saka kukuha pa ako. Palagi kasi ako nagka-cut ng mga ganito. Sayang lang naman mga kagimat kung itapon natin. At saka maraming nangangailangan sa ganito. Kasi yung ibang mga tao nahihirapan sa paghanap nito. So pwede ko ibigay na libre. Hindi kasi lahat ng lugar marami nito. So depende na yun sa naghahanap, nahihirapan sa paghanap. So at least meron kayong source na pagkukunan sa akin. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.